Hello guys! Welcome to my guys, yo! So for today's video nga ay kakauwi ko nga galing work at dito nga lang ako nagkakaroon ng oras para nga mag mini vlog. At pumasok na nga ako sa kwarto para nga makapag-ayos dahil hindi nga ako nakakapag-ayos kapag ako ipapasok dahil nga aabutin na nga lang naman ako ng siyam-siyam. Sa mga oras na to ay magliligpit na nga ako ng mga kalat sa kwarto namin at kung mapapansin nyo ay hindi nga muna ako nagbihis. Nag-ayos nga muna ako ng kwarto dahil sobrang kalat nga. Habang nag-ayos nga ako dito ay tara magkwentuhan nga muna tayo. Kung mapapansin nyo ay gabi nga lang ako nakakapag-upload ng video dahil gabi nga lang ako nakakagawa ng vlog ko. Kaloka! Di pala ganun kadali pagsabay-sabayin lahat habang nagtatrabaho ka, nagba-vlog ka at yung dagdag iniisip mo pa. Pero kailangan mo naman talaga gawin yung dapat kaya nga ito nga sinusubukan ko talaga mag-upload kahit late na late na. At humahabol naman talaga ako sa oras, no? Kahit na antok na antok na ako. Ito nga yung sunod na ginawa ko, inayos ko nga muna yung mga labahan para nga madali nang isalang bukas. At habang may pasok nga ako bukas ay gabi na naman ako makakapaglaba. O di ba? Napakasipag ko. Minsan nga hindi na nga ako nakakapag-upload dahil nga sobrang busy ko at minsan naman ay bihira na ako mag-cellphone sa gabi dahil nga sobrang inaantok na nga ako sa pagod. Minsan nga parang gusto ko na nga muna magpahinga sa pagbablog para nga pag-uwi mo ay makarelax-relax ka na lang. Pag pinasok mo talaga ang mundo ng vlogging eh ito na nga ang maiisip mo. Minsan maiisip mo magpahinga at huminto nga muna. Hindi mo nga maiiwasan na isipin talaga yon. At kung ang ginawa ay tinapos ko na nga itong report ko para nga maipasa ko na kaagad. Para nga after nito ay magwawalis na nga ako. Hindi nga ako nakapagwalis kanina pagising ko dahil nagdiretso agad ako sa kusina at nagtimpla ng kape. After ko nga gumawa ng report ay nagwawalis na nga ako at pagkatapos ko nga dito makapaglinis ay magpapahinga lang ako ng konti at makapag-shower na para makapagpalit na rin ng damit. At para naman makita nyo na iba na ang suot ko, di ba? At dito na lang po magtatapos ang aking mini vlog for today's video at sana'y nagustuhan nyo ang nai-share kong video ngayong araw na to. At gusto ko lang po magpasalamat sa mga sumusuporta, syempre sa MommypiaVlog.